Roma chapter nine verse seventeen up to thirty-three. Sapagkat sinasabi ng kasulatan tungkol kay Faraon, dahil sa layong ito ay tinaas kita upang aking maihayag sa pamamagitan mo ang aking kapangyarihan at upang ang aking pangalan maitanyag sa buong lupa. Kaya nga, sa kanyang ibig siya'y naaawa at sa kanyang ibig siya'y nagpapatigas. Sasabihin mo nga sa akin, bakit humahanap pa siya ng kamalian? Sapagkat sino ang sumalangsang sa kanyang kalooban? Ngunit, o tao, sino kang tumutol sa Diyos? Sasabihin baga na bagay na ginawa doon sa gumawa sa kanya, bakit mo ako ginawang ganito? O wala bagang kapangyarihan sa putik ang magpapalyo upang gawin sa isa lamang limpak ang isang sisidlan sa ikapupuri at ang isa'y sa ikahihiya? Ano kung ang Diyos ay inibig na ihayag ang kanyang kagalitan at ipakilala ang kanyang kapangyarihan? Ay nagtiis ng malaking pagpapahinhod sa mga sisidlan ng galit na nangahahanda na sa pagkasira at upang maipakilala ang kayamanan ng kanyang kaluwalhatian sa mga sisidlan ng awa na kanyang inihanda ng una pa sa kaluwalhatian. Maging sa atin na kanya namang tinawag, hindi lamang mula sa mga Hudyo, hindi naman mula sa mga Hentil. Gaya naman ng sinasabi niya sa aklat ni Osias, tatawagin ko ang aking bayan na hindi ko dating bayan, at iniibig na hindi dating iniibig. At mangyayari na sa dakong pinagsabihan sa kanila, kayo hindi ko bayan, ay diyan sila tatawagin mga anak ng Diyos na buhay. At si Isaias ay sumisigaw tungkol sa Israel, kung ang bilang man ng mga anak ng Israel ay maging tulad sa buhangin sa dagat, ay ang nalalabi lamang ang maliligtas. Sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa na tatapusin at paiikliin. At gaya ng sinabi ng una ni Isaias, kung hindi nag-iwan sa atin ng isang binhi ang Panginoon ng mga hukbo, tayo'y naging katulad sana ng Sodoma at naging gaya ng Gomora. Ano nga ang ating sasabihin? Na ang mga Hentil na hindi nangagsisunod sa katuwiran ay nagkamit ng katuwiran sa mga katuwid, bagay ng katuwiran sa pananampalataya. Datapwat ang Israel sa pagsunod sa kautusan ng katuwiran ay hindi umabot sa kautusan niyan. Bakit? Sapagkat hindi nila hinanap sa pamamagitan ng pananampalataya, kundi ng ayon sa mga gawa. Sila'y nangatisod sa batong katitisuran.
Gaya ng nasusulat, narito, inalagay ko sa Sion ang isang batong katitisuran at batong pangbuwal. At ang sumasampalataya sa Kanya, hindi mapapahiya. Amen, Lord Jesus Christ.